Alam mo, pasalamat ka nga eh. Binigyan ka pa ng trabaho ni Kuya eh. Kasi kung wala, saan ka pupulutin, ha? Sa kalsada?
Mas okay na sa kalsada ko, ma'am. Kaysa ikaw naging amo ko. Sama ng...
Ganun na? Ganun? Ang kapal mo talaga sumagot sa akin, ha? Makakarating to kay Kuya. Bukas, wala ka ng trabaho.
Mas okay yun, ma'am.
Huh.
Kaysa noon pagsilbihan kita, ang sama ng ugali mo eh.
Go! Umalis ka na. Hindi kita habulin. Marami pang iba dyan. Kala mo, napakagaling mo.
Talaga, ma'am. Tingin ko naman walang tatagal na katulong sa inyo eh. Dahil sa ugali mo.
Oh. Guys, tuloy kayo sa bahay namin.
Wow, shala naman, girl.
Wow, ang ganda naman ng ganda niyo. <laughs>
Oh my God.
Isn't that Jeboy? The guy who barely attends class just to earn some money?
Ah, naalala ko, yung nagtitinda pa para magkabaon.
Yes. Ew, napak...
Yeah, anong ginagawa niya dito, girl? Dito na siya nagwo-work?
Well, wala kaming choice.
You could have chosen anybody better. You really chose for that? You know, he sleeps in class dati, no?
Kaya nga, no? Tapos, pag talaga lumaking hampas lupa, no? Mamamatay ding hampas lupa.
<laughs> Imagine, mahirap na nga. Ngayon, mahirap pa lalo.
Hoy, Jeboy, grabe ah, consistent. Dati mahirap ka na, hanggang ngayon mahirap ka pa rin. <laughs>
I've never seen somebody who was low go even lower.
Oh my God.
Oh my God. Hindi talaga lahat pare-pareho ng
Kawawa naman.
Pwede ba pa-picture naman dyan?
swerte, no?
Tingin ka naman sa camera.
Oh my God, Jeboy, smile!
Oh my God.
Come on!
Smile!
Smile ka na, oh! Arte?
Tingin-tingin pa paawa.
Pinapasahod na nga dito, kaya pag sumunod.
Naku, girl.
Maybe you should fire him now. <laughs>
Ano, magsusumbong kita kay kuya. Paka-arte mo.
Oh my God, girl.
Tingin-tingin pa.
Tara na nga, girls.
Ano, nakakairita na yung mukha niya eh.
Pangit na pa.
Yung tingin niya, oh, makatitig.
Baho!
Ah, sir.
Jeboy.
Nandiyan na nga po pala sila, Ma'am Pauline.
Ah, kakarating lang ba o kanina pa?
Ah, kakarating lang po. Ah, sir.
Ah, okay.
Nga pala. Bakit po ikaw ang bumili niyan? Eh, trabaho ko naman po yan ah.
Ah, hindi, okay lang yun. Marami ka rin trabaho eh, syempre. May oras naman ako, ako na bahala sa mga ganito.
Sir, sa susunod, utusan mo ako kahit marami po akong ginagawa. Eh, pinapasahuran niyo naman po ako dito eh.
Ako, Jeboy, okay lang. Marami ka rin kasing ginagawa eh. Alam ko naman yung pagod mo, di ba? Ako na bahala sa mga ganitong bagay.
Nga pala, sir. Tulungan na kita.
Ay, okay lang ba?
Okay lang, sir. Akin na po.
Okay, sige. Palagay na lang sa kusina.
Sige po, sir.
Salamat, Jeboy, ha.
Sige po.
Maganda pala dito sa inyo, no?
Wow.
Very nice.
Kaya nga. Parang tamis ng juice ko. Sorry, guys. Okay lang naman.
No, it's okay. I actually like it.
Yeah, oo naman.
Parang kulang sa tubig. What?
Well, the cup's small. What are you?
Wait. Ah, abaho. Wait, abaho, guys. Sorry.
Uh,
Baho nga.
Tumatapang na din.
Kaya naman pala. Nandito yung Jeboy na yan. Malingasaw yung amoy.
Jeboy, kita mo naman yung bisita ako, di ba? Hindi ka ba naliligo? Baho-baho.
Eh, ma'am, pasensya na po. Eh, dinala ko lang naman po itong mga pinamili ni Sir Abre.
Aba, sumasagot-sagot ka pa, ah. Baka nakakalimutan mong ako ang amo mo dito, ah, at katulong ka lang.
Ma'am, ikaw nga po amo ko, pero ang layo po ng ugali mo sa kuya mo eh.
Teka,
Lumalaban pa,
Tumatawa pa siya.
may sinasabi ka, ah.
I want to take that.
So, ibig sabihin mo, masama ugali ko, ganon, ha?
Ma'am, di po ba halata?
Bah! Iba din yung tabas ng bibig mo, ah. Gusto mo bang isupalpal ko to sa'yo, ha? Ang lakas din ng loob mo sumagot, no? Sino ka ba? Katulong ka lang dito, ah.
Oo nga, ma'am. Katulong niyo ako. Pero hindi naman katulong trato mo sa akin eh.
Bakit? Alam mo namang pagsilbihan kita, eh di ba dapat kami? Kasi amo mo kami. At saka, bakit mo ba ako sinasagot ng ganyan? Gusto mo ba isumbong kita kay kuya?
Sige, ma'am. Sumbong mo.
Oh, eh di wala ka ng trabaho. Alam mo, pasalamat ka nga eh. Binigyan ka pa ng trabaho ni kuya eh. Kasi kung wala, saan ka pupulutin, ha? Sa kalsada?
Mas okay na sa kalsada ko, ma'am, kaysa ikaw naging amo ko. Sama ng...
Ganun na? Ganun? Oh! Ang kapal mo talaga sumagot sa akin, ha? Makakarating to kay kuya. Bukas, wala ka ng trabaho.
Mas okay yun, ma'am.
Huh.
Kaysa noon pagsilbihan kita, ang sama ng ugali mo eh.
Go! Umalis ka na. Hindi kita habulin. Marami pang iba dyan. Kala mo, napakagaling mo.
Talaga, ma'am. Tingin ko naman walang tatagal na katulong sa inyo eh. Dahil sa ugali mo.
Oh. At kapal talaga, ha? Tingnan mo. Bukas, wala ka ng trabaho. Wala ka ng babalikan. Kaya talaga hampas lupa ka eh, no? Habang buhay ka ng ganyan! Ano?
Sana huwag mangyari sa iyo kung anong nangyayari sa akin ngayon.
Hindi talaga. Kasi pinanganak akong mayaman. Hindi tulad mo. Pangit, mahirap. Pagtitigan pa.
Go, girl!
Ang galing mo doon.
Deserve niya talaga yun.
Nice, nice, nice. Deserve.
Kala mo talaga.
Deserve niya yan.
That was a hard hit. Where'd you learn how to do that?
Grabe yung sampal ah.
Lutong.
Lagot yan kay kuya. Susumbong ka talaga yun.
It's like watching a soap opera.
Mag-enjoy na tayo.
Kailangan ko na ata magpa-change oil.
Ah, sir.
Oh, Jeboy, kamusta?
Sir, aalis na po ako.
Ha? Bakit?
Sir, di ko na po kaya ugali ng kapatid mo.
Anong ginawa?
Sir, nilagay ko lang naman po yung mga pinamili mo doon. Nilait-lait po nila ako, tsaka sinampal po ako.
Sinampal ka ng kapatid ko?
Sir, minamaliit po nila pagkatao ko eh.
Jeboy, pasensya na talaga. Sorry. Asan si Pauline?
Sir, nandun po.
Ang pagkain ko kayo.
I'm so busog.
Busog din ako.
Kasi mag...
Pao!
Hmm?
Mag-usap tayo.
Kuya, pinapahiya mo naman ako sa kanila. Kita mo naman nag-uusap pa kami, di ba?
Umalis muna kayo. Alis!
Kuya, ano ba?
Anong ano ba? Umalis kayo ngayon!
Tara na guys.
Ano naman kami?
Sorry, sorry.
Takot yung kuya niya. Please. Ano to? Ano, ano ginagawa mo?
Pao, anong ginawa mo kay Kuya Jeboy?
Kay Jeboy? Ah, ah, nagsumbong talaga siya, no? Kapal din talaga ng mukha ng kuya. Alam mo, binastos-bastos na kanina.
Siya pa makapal mukha? Pagkatapos mo sampalin? Ba't mo ginawa yon, ha?
Kuya, kasi nangangingialam siya dun sa amin. Tapos sinasagot-sagot niya ako. Teka, tapos kinakampahan mo yun. Kapatid mo ako, di ba?
Eh, bakit? Pares ko lang na makikinig ko pa.
Ano? Ah, kinup ko, kuya. Di, di kita...
Pao, di kita ganyan pinalaki. Alam mo yan. Pero hindi ko alam kung bakit naging ganyan yung ugali mo.
Kuya, anong ibig sabihin? Anong ibig sabihin nito?
Pao, naawa lang kami sa'yo. Naawa si Daddy sa'yo. Kaya ako kinupkop. Di kita tunay na kapatid, Pao. Kaya pala hindi nakakapagtaka na ganyan yung ugali mo. Nagsisisi nga ako eh. Dapat hindi ka na inampon ni Dad.
Bakit ngayon mo lang ito sinasabi sa akin, kuya?
Pao, ayaw kitang masaktan kasi mahal kita. Pero Pao, hindi na tama yung ginagawa mo eh. Minamaltrato mo yung mga tao natin kahit katulong sila eh.
Sino din naman kasi yung mali, kuya eh.
Pao, katulong natin sila. Hindi dapat natin sila dinidisrespect. Alam mo, Pao, kailangan mo matuto eh. Aalis ako. Pupunta na ako Amerika. Kailangan mo matuto mag-isa. Iiwanan kita dito sa bahay.
Iwan mo, kuya. Hindi ko kaya mag-isa dito.
Pao, siguro naman sapat na yung pagkupkup namin sa'yo. Ilang taon din yun, Pao. Okay na yun.
Hindi, kuya. Hindi ko kaya dito mag-isa.
Pao, di namin bebenta yung bahay sa'yo na to. Di kita papalayasin. Pero kailangan mo matuto sa sarili mo. Intindihan mo ba?
Hindi, kuya. Hindi ko kaya mag-isa dito.
Pao, malaki ka na.
Dito ka na muna.
Kuya, please. Kuya! Kuya! Hindi ko kaya mag-isa dito eh. <laughs> No. Opo, opo, magbabayad ako. Sa katapusan po, opo. Pasensya na po kayo. Medyo kapos pa po eh, pero promise magbabayad po ako. Opo, opo. Opo, promise po. Siguro. Pwede na. Jeboy? Ba't ka nandito? Talaga lang bumalik ka pa dito, ha? Wala na si Kuya dito.
Hindi ako bumalik dito para sa kuya mo. Pumunta ako dito kasi nabili ko na tong bahay na to.
Ano?
Kung ayaw mo maniwala, eto.
Hindi. Hindi pwede. Ikaw bibili ito? Eh, hampas lupa ka lang dati, ah.
Oo, Pau, dati. Pero simula nung minaltrato mo ako, nagsumikap ako. Pinagsikapan ko kung ano narating ko ngayon. Kaya Pau, hanggat maaga pa, pwede ka naman magbago eh.
Baka naman pwede mo pa akong pagbigyan, oh. Kapos pa ako ngayon, eh. Wala pa akong tutuluyang iba.
Pau, pasensya na ah. Pero makakaalis ka na dito sa bahay ko.
Eh, hindi pwede. Wala pa akong pupuntahan, Jeboy. Parang awan mo naman, oh. Ano man.
Hindi ko na problema kung wala kang pupuntahan. Magsumikap ka! Magbago buhay ka!
<laughs> Hindi talaga, Jeboy. Eh, hindi pa eh. Hindi ko pa kaya ngayon eh. Baka naman, please lang, kahit, kahit isang buwan lang.
Pau, hindi ka matututo kung di mo susubukan. Kaya pwede ba? Umalis ka na.